Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's video ay maglalaro tayo ng billiards. Eto, kasi boring. <laughs> Boring ang buhay. Laging nasa loob ng bahay kasi sobrang lamig na ngayon sa labas. Siguro ang temperature sa labas ngayon ay nasa negative 9? Parang ganun. Negative 8. So, kaya nakakatamad lumabas. Eh, walang magawa. Bored na bored. Sabi ko sa asawa ko, maglaro muna kami ng billiard. Itong asawa ko kasi, noong naglaro kami doon sa, pumunta kami doon sa Pinoy restaurant na nakapaglaro kami ng billiard, naisipan niya bumili neto, laruan para sa bata. <laughs> Eh, yung mga bata hindi pa naman kaya nito. So yun, medyo nakakapag, pero si John hirap pa talaga maglaro nito. 5 in 1, ano siya, 5 in 1, 5 in 1 games ito. May kasali ito. Ano siya, pwede sa table tennis, merong bowling, merong hockey, at saka merong isa, yung isa, ewan ko, nakalimutan ko yung isa, hindi ko alam laruin. Kaya, eto lang yung sabi ko, nilalaro ko madalas. Eto, billiard, billiard, ma-practice. Pero hindi rin ako marunong maglaro ng billiard. Turuan niyo ako. Basta ipashoot ko lang yan. <laughs> Hindi nga rin marunong. Yabang! Asawa ko, panay kasi laro ng asawa ko sa panay laro sa phone. Simula umaga hanggang gabi yan. Kaya sabi ko, maglaro kaming dalawa. Wala siyang trabaho dahil pag malamig, kasi nga yung trabaho niya, nagre-repair sila ng kalsada, nag-aspalto. Pag ganitong winter, malamig, walang trabaho sila. Pero yung kagandahan ay meron silang minimum na sweldo. <laughs> Kasi regular sila sa trabaho. Pagkatapos naman ng winter, yun, todo na sila trabaho. Kaya may mga pagkakataon na yung trabaho nila dahil marami, straight yung trabaho nila, umaga, gabi, umaga. Walang tulog. Minsan umaga, gabi, umaga, gabi. Apat. Diretso talaga yung kanilang trabaho. Mahirap. Kasi nga, tinatapos nila yung kanilang trabaho, yung kontrata nila bago mag-winter. Kasi pag winter, pahinga sila. Yabang!
Ayun. Nag-enjoy siya ng ano niya. Diba? Diba?
에따 참 진짜.
At tingnan mo. Ayaw tumigil sa phone niya. Sabi ko maglaro kaming dalawa. 이거 먼저 그지 누가 여기 제일 가까워? 그지?
아니, 그런 거
상관없어. Oh, wala na daw. Ako na daw muna. <laughs> Ano siya? Magaan kaya hindi gaanong ano, kailangan lakasan. Eh, wala! <laughs> Hindi ako marunong. Iso. Oh, you can. You can. Yung asawang ano, <laughs> 죽이는데?
보고 있잖아.
<laughs>
아무 데나 펴.
Oh! Wala pang pumapasok, kaya papasukan natin.
Lost in your eyes, under your spell.
Hindi ito papasok kasi may nakaabang. Pero lakasan natin.
Oh, it's like we've always known it.
Oh! Ay! Siya!
Even though it's new, I can already tell.
<laughs> Mother ball yung ano.
Oh, that this feeling
Oh, yung pumasok. Ay, nako.
is taking over.
Ba?
Can we take our time?
Ah, wala pumapasok. Ito.
I wanna savor us.
Malapit na sa katotohanan to. Pero dalawa sila. Ano kayang ano nito?
Every thought on my mind of you and I getting together.
Ay!
I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya.
<laughs> Tinawanan lang ako. Ooh, 하얀색. Oh. Puti yung napasok niya.
So come on over, come on over.
Puti, oh, puti sa kanya. Colored sa akin.
I wanna touch, kiss ya.
Oh, galing! Ay, talo ako.
The way you make me feel is precious. I want this feeling forever.
Ay! Akada.
Oh, I'll never be the same.
Mahina raw, mahina.
Can't believe we found something this good.
Mahina. Naku, wala tayong ito. Tuloy-tuloy ito.
You're all I ever wanted.
Kaya lang, pag bumangga, hindi ito tuloy-tuloy. Ay! Lumayas?
I can't believe we started out friends.
<laughs>
Oh, it's like we were meant to be lovers.
Wow!
All I wanna do is feel you on my skin.
Charanta! Ay, nako.
Oh, let this feeling
Talo ako nito, talo. <laughs> Hindi marunong.
take me over.
Ala.
The way you take your time makes everything better.
<laughs> Sige, sige. Sige. Pacham ka man. Parang mo.
You were just on my mind. Now here we are getting together.
Wow! Ito! Dito pumasok! Ay, go. Lumayas na sa akin.
Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya.
Eh, bakit ako? Okay din pala ito ah. Buti pa si Kupas.
So come on over, Come on over, I wanna touch, kiss
Ay, ay. Wala, walang sa akin. Uno.
The way you make me feel is precious.
Oh. Oh.
I want this feeling
Dito?
응, 여기.
forever.
<laughs>
Oh, I'll never be the same.
Akala ko doon daw. Paano ko doon dito?
Can't believe we found something this good.
Tututok.
You're all I ever wanted.
Okay. Ay, nakatutok sa kanya.
Got into ya, ya.
Wala na. Nakatago yung sa akin. Sabi ko.
I wanna love ya, I wanna love ya.
Oo, di ba? Nakapasok.
I wanna touch, kiss ya.
<laughs>
The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever
Oh! <laughs> Konti pa! <laughs> Okay. Oh, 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 oh. Ay, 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 ay. Okay, paano kaya to? 어떡하지? 이거 다 죽이는데? 여기 하면은
요거 맞고 요거 맞고 들어가면 되지 뭐.
ay! Lumayas!
이렇게 돼. 맞고
<laughs>
아이, 이거 이거 맞추고 맞추려고.
<laughs> Ay, 잠깐만. Medyo ano. Wow! <laughs>
아, 힘이 약하다.
힘이 약하다. 힘이 약하다.
힘이 약하다.
힘이 약하다. Ay! Sumabay! <laughs> Sumabay! Ay, nako.
아이, 이게 왜 안 맞나?
Da, please.
이게 안 맞아. 참. 잘 안 맞나?
Ito At papasok niya naman ulit. Wow! Pumasok! <laughs> Wala. Dalawa na lang sa kanya. Sa akin, lima pa. Tapos, ang layo ng mother ball. Doon sa akin.
에이씨.
Ay, saan to? Okay. Nakatutok. Okay. Eh? Tutot, tik, tik, tik. Ay! Ay, ay, ay. Kunti na lang sana. Tatamaan itong sa kanya. Eh, tatamaan siya. Kaya yun na lang. Punta rin. Hindi tayo marunong ng mga ano, piktos ni friend bata. Ay! <laughs> Walang tinama. Hindi kayo marunong ng rules. Basta kami tumitira. Anong susunod pag walang tinama? Ah, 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 ah. Yun na lang. Oh! Tot. <laughs> Utot na. Ay! Ay!
Deep in the shadows, I know it's hard.
Wow! Napasok niya yung isa. Wala na. Wala na.
Put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo.
<laughs>
Where do we start?
Oh, no.
You can learn to discover a million stars.
공중을 탔대,
Here in the shadows, I know you're scared.
Okay. Wow! Da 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 dan!
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
Ay! My goodness!
Dare to fall to find out what to say.
My goodness! My goodness!
No more hate. Just admit that you're just afraid.
Akin ka. Ah! Muntik
Time to let go of all your fears and pride.
<laughs>
Stand up beside me, don't you hide.
Ay, 너무 약하다. 왜 그래?
We can build a better place if we can just find a way.
끝이야, 끝이야. <laughs> Oh,
Then we can live a better day.
namiss pa yan.
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
Okay.
Let's come together, lift your spirit for the cause.
Eh?
We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
Okay. <laughs> Ando sa kanya. Itago ko na lang itong aking. Ay, hindi. Kaya to. Huwag na. Kaya. Kaya! <laughs>